Aking minamahal na anak, sa mapagmahal kong presensya, walang lugar ang pag-aalala. Ang pakikipag-usap mo sa akin ay nagiging kalasag laban sa kaba, nagpapalago ng positibong pag-iisip. Tandaan na makipag-usap ng taos-puso sa akin, makinig at magsalita. Ako ang iyong gabay at kaibigan, laging narito upang pakinggan ang iyong mga alalahanin at tulungan kang mapanatag. Ang bawat salita at pakikipag-ugnayan mo sa akin ay nagdudulot ng kaginhawaan sa iyong kaluluwa at nagbibigay ng lakas upang harapin ang anumang hamon na dumating sa iyong buhay. Kapag nag-iisip ka tungkol sa hinaharap, tandaan ang mga gabay na prinsipyong ito. Una, huwag mag-dwell sa hindi tiyak na hinaharap dahil dito nagsisimula ang pag-aalala. Pangako sa sarili na mabuhay sa kasalukuyan at yakapin ang bawat sandali ng buo. Pangalawa, yakapin ang katiyakan ng aking palaging pagkapiling. Isipin mo ako sa bawat sitwasyon, kahit mahirap. Sulit ang pagdidisiplina ng isip dahil ang aking presensya ay mas maliwanag kaysa sa anumang imahinasyon. Huwag kang magpadala sa takot at pangamba. Ako'y laging nasa tabi mo, nag-aalaga at naggagabay sa bawat hakbang na iyong gagawin. Ang pagtitiwala mo sa akin ang magiging daan upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong puso. Sa pagtitiwala mo sa akin, makakahanap ka ng ligtas na kanlungan. Ang pagtitiwala sa akin ay higit pa sa mga salita. Kailangan ito ng lakas ng iyong kalooban. Sa araw-araw, maaari kang makaranas ng mga bagay na magdudulot ng pag-aalala kahit sa iyong isipan. Manatiling mapagbantay dahil ang kaba ay maaaring pumasok nang hindi mo napapansin. Iniiwan kang nagtataka kung bakit bigla kang nakakaramdam ng panghihina ng loob. Ako ang iyong muog, iyong sandigan sa bawat pagkakataon. Kapag nararamdaman mong bumibigat ang iyong damdamin, lumapit ka sa akin at hayaan mong ako ang magbigay ng ginhawa at lakas. Sa halip na balewalain o patayin ang mga damdaming ito, maging alerto upang maagapan ang mga pag-aalala bago pa ito mag-ugat. Hinihikayat kita na maging mapagbantay dahil sa paggawa nito, makakahanap ka ng kanlungan sa akin sa tuwing dumarating ang pag-aalala. Nais kong maging ligtas na kanlungan mo ako, laging handa upang magbigay ng tulong, kaginhawaan at pagtakas. Sa bawat oras na nararamdaman mong nag-iisa ka, tandaan mong ako'y nandito. Ang aking pag-ibig at pag-aaruga ay hindi magbabago, at ako'y laging handa upang ikaw ay kupkupin at protektahan.
Gumawa ng kusang loob na desisyon na lumapit sa akin, ipinapakita ang iyong pagtitiwala sa akin at makakahanap ka ng tunay na kaligayahan at kapayapaan. Ang pag-aalala, kaba, at pagkabalisa ay walang positibong epekto sa iyong buhay. Hindi ito nagdadala ng solusyon o nagpapalago ng mabuting kalusugan, kundi hinahadlangan ang iyong espiritual na paglago. Nais ni Satanas na agawin ang salita ko sa pamamagitan ng mga pag-aalala na ito, ngunit maaari kang lumaban sa pamamagitan ng pagbibigay ng iyong mga alalahanin sa akin sa pamamagitan ng panalangin. Tiwala ka. Ang aking kapangyarihan at pagmamahal ay sapat upang mapawi ang lahat ng iyong takot at alalahanin. Hindi ka nilikha upang pasanin ang iyong mga problema ng mag-isa, kundi upang umasa sa akin para sa tulong at gabay. Ang paghawak sa iyong mga alalahanin ay isang anyo ng kayabangan, nagpapakita na naniniwala kang kaya mong hawakan ang lahat ng wala ang tulong ko. Sa halip, ipakita mo ang pagpapakumbaba sa pamamagitan ng pag-asa sa akin at pag-aalay ng iyong mga alalahanin sa panalangin. Tandaan, magdasal tungkol sa lahat at huwag mag-alala tungkol sa kahit ano. Yakapin ang buhay na walang bigat ng pag-aalala at makakahanap ka ng tunay na kagalakan. Isipin ang pag-aalala bilang isang duyan na laging gumagalaw ngunit walang patutunguhan. Piliin na lumayo sa walang saysay na cycle ng pag-aalala at sa halip ay makahanap ng aliw sa mapagmahal na yakap ng banal na pag-ibig at proteksyon. Naway mapayapa ang iyong puso sa kaalaman na ang mapagmahal kong pag-aalaga ay laging naroroon upang gabayan ka sa mga hamon ng buhay. Kung nais mong maranasan ng iyong pamilya at mga kaibigan ang magaan na pakiramdam ng hindi pag-aalala tungkol sa buhay, ibahagi mo ang aking mga biyaya. Makipag-usap ka sa kanila at ipadala ang aking mensahe. Sa ganitong paraan, sila rin ay makakahanap ng kapayapaan at kasiyahan sa kanilang mga puso at sabay-sabay tayong mamuhay ng walang pag-aalala, puno ng pagmamahal at tiwala sa aking gabay. Hindi sapat ang simpleng kaalaman lamang, kailangan din ng aksyon at pagsasagawa ng mga prinsipyong ito sa pang-araw-araw na buhay. Gawin itong layunin na iwanan ang pag-aalala at yakapin ang kapayapaan na nagmumula sa akin. Kapag naramdaman mo ang bigat ng alalahanin, tandaan na ikaw ay hindi nag-iisa. Ako'y narito Naghihintay lamang na ikaw ay lumapit at magtiwala. Sa bawat pagkakataon na nararamdaman mong nalulumbay, huminga ng malalim at ipaalam sa akin ang iyong mga pangangailangan. Ang aking pagmamahal ay walang hanggan at palaging handang tumulong. Maraming tao ang nakakaranas ng takot at pag-aalala sa araw-araw. Sa pagdaan ng panahon, ang mga damdaming ito ay maaaring makapagpabigat ng damdamin at makapagpahina ng loob. Ngunit nais kong malaman mo na mayroong laging pag-asa at kalutasan. Ang bawat takot at alalahanin ay may solusyon at ang solusyon na iyon ay makikita sa akin. Hindi kita pababayaan at hindi kita iiwan sa gitna ng iyong mga problema. Ako ang iyong kanlungan, ang iyong sandigan sa bawat laban na iyong kinakaharap. Ang pagiging bukas sa aking presensya ay nangangahulugan ng pagtanggap ng aking gabay at pagmamahal. Huwag mong hayaang ang mga takot at alalahanin ay makapigil sa iyo mula sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Magkaroon ng kumpiyansa na sa aking presensya, ikaw ay ligtas at protektado. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay kasama ako at hindi kita bibiguin. Sa bawat pagkakataon, tandaan mo na ako'y nandito, handang makinig at magbigay ng lakas. Ang aking pagmamahal ay walang hanggan at ito ang magiging sandigan mo sa bawat pagsubok. Maging matatag sa iyong pananampalataya at huwag mawalan ng pag-asa. Ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit kasama ako, lahat ng ito ay mapagtatagumpayan. Sa bawat pagdulog mo sa akin, ikaw ay nagiging mas malakas at mas matatag. Ang aking presensya ang iyong magiging gabay sa madilim na mga pagkakataon, at ang aking pagmamahal ang iyong magiging lakas sa bawat hamon. Huwag matakot sa kinabukasan, sapagkat ako ay laging nandirito upang ikaw ay gabayan. Sa tuwing ikaw ay nagdududa, alalahanin na ang aking pagmamahal ay sapat upang mapawi ang lahat ng iyong takot. Ako ang iyong kaibigan, iyong gabay, at iyong tagapagtanggol. Hindi kita pababayaan at hindi kita iiwan sa gitna ng iyong mga pagsubok. Ang bawat panalangin mo ay aking pinapakinggan at ang bawat alalahanin mo ay aking pinapawi. Magtiwala ka lamang sa akin at makikita mo ang pagbabago sa iyong buhay. Ang kapayapaan at kaligayahan ay makakamtan mo at ang aking pagmamahal ang magiging iyong sandigan. Kaya't sa bawat araw na dumarating, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ako'y laging nandito, handang makinig at magbigay ng gabay. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay kasama ako, at ang bawat pagsubok na iyong haharapin ay aking susuportahan. Magtiwala ka lamang sa akin, at ang kapayapaan at kaligayahan ay magiging iyong kasama sa bawat araw. Ang aking pagmamahal ay walang hanggan, at ito ang iyong magiging gabay sa bawat hamon ng buhay.